Ayun mga kainsan, umpisa na po yung ano, paglalagay po ng galba dito po sa ating uh, kulungan. Hey, matatapos ba ngayon maghapon yan?
Oo.
Kaya?
Kaya.
Ah, Bol, namiss na ka na yan tinabelon. Mm-hmm. <laughs> Kano ka nagbakasyon?
Sure. Si Mana nga na.
Baka si Mana. Miss na ka nun.
Eh?
<laughs> Hey, mag-ingat dyan ha.
Oo.
Doon muna tayo sa uh, kubo mga kainsan. Mag, ano, magsisibak muna ako ng kahoy na panggatong. Buti na lang marami doon sa ano, doon sa may masukal na parte doon na mga tuyo ng mga ano, kahoy. Kaya libre po yung panggatong natin mga kainsan. Hmm, banat, tinggal.
Saan?
Panan. <laughs> Pas. Pas. Eh. Tama kainsan, no. Patapos na yung ating ano, septic tank. Ito yung slab niya pare na. Diba pare? Para ano na, ayos na.
Alam bigyan mo ka.
Ito kasi mga kainsan yung ano, pag uh, naglinis ng ipot ng manok. Pagawa tayo ng ano, daluyan niya mga kainsan para diretso na po yan doon. Yun lang. Daming mga manok dyan mga kainsan, saka yung mga ganso. Yun oh. Lalaki. Eh pag ako'y nagtanim dito, eh, hindi na po pwede yan. Baka ako'y maglalagay lang interlinks muna dyan. Para hindi nila kalaykayin yung mga pananim ko dyan kung sakali. Update mga kainsan, oh, may bubong na po tayo. Salamat po sa mga gumagawa. Saka yung septic tank natin, okay na mga kainsan. Yes sir.
Kaganda talaga ng tanawin dyan mga kainsan, no? Ganda ng view ng kabundukan. Yung sa likod niyan mga kainsan ay probinsya po ng Abra. Abra po dyan sa likod ng bundok ngayon. Ito naman ay pa Ilocos Norte po dyan. So ayun mga kainsan, uwi na po tayo. Bukas na lang po ulit. Bale, nalagyan na po ng bubong yung ating uh, kulungan ng manok saka yung septic tank, eh nice laban na. Thank you po mga kainsan. Bukas na lang po ulit.